Ngayong araw, mga idol, nandito tayo ngayon sa Farmers Bank at mag-withdraw tayo ng pera ngayon.
So nakakuha na kita diri sa Farmers Bank sa Dumalag.
Siyempre, pagkatapos namin mag-withdraw dito sa Farmers Bank, diri man na sa Dumalag, Capiz, ah. Diretso na kami ngayon sa Roxas. O, bilay sing ilik gid. Bakit haw? Kundi sinagot ko din yung aking tanong. Pero ang totoo, may kunin kaming motor dito. At una kong nilantaw itong Smash na ito, all goods naman lahat, update papers pa ito. Pero ang problema, hindi kami nagkasugot ng tag-iya, kaya pass muna tayo dito. Kaya padayon tayo sa pagpunta ng Roxas City. Dahil may ka-chat ako na maganda talaga yung kanyang unit, kaya sige, sabi ko, puntahan ko yan. Pero before yan, naghapit muna tayo dito sa Ivisan kag nang-money hunter muna tayo dito. So good luck sa makakuha sini. Pero before yan, mang-shoutout muna tayo sa mga solid followers natin.
Shout out lang da sa Di Felipe family.
Shout out lang sa Kagitgit family kag sa Francisco family.
So thank you so much. Bye.
So pagkatapos ng shoutout anay natin, mga idol, madiretso na tayo ngayon sa Roxas City dahil parang excited na akong makita yung panibagong motor natin. Pero si Papa parang hindi siya excited ha. Blessing na, no ka pa natuyo, blessing mahulog ka na karon. Sa kanami gali magbiyahe diri sa Roxas kung hapon na, mga idol, no? Pero back to topic tayo, mga idol,
baka may ginabaligya kayong mga motor dyan, i-PM nyo ako, dili kamo mag-ulaw-ulaw sa akin.
Pero ang mga negosyable lang, mga idol, ha, mga barato lang bala, oh, basi kag taw-an nyo ko sang mahal. Hindi man kita kasarang sina, mga idol, blessing.
Sa wakas,
blessing ilik, nakatapak naman kita sa ginatawag nga Roxas City.
So guys, nandito na tayo ngayon sa terminal. At ano yung masabi mo pa?
Dito na kami, mga guys.
What? At papunta kami ng terminal dahil ang kasugot terminal, kaya terminal kami ngayon.
Pero masakay na, Balasan, Passi, Iloilo, Manila, blessing dispatcher naman tayo ngayon. Mautod yung ating dila, hindi makabayad ito.
So guys, nandito na kami ngayon sa terminal at ano yung masabi mo pa?
Dito naman kami, guys, sa terminal, guys.
Antayin namin yung tag-iya ng motor dito, mga idol.
Dahil nagainit na yung aking ulo sa kakaantay, kaya magpalamig muna tayo para hindi mag-init aton ulo, blessing. Ginhambalan ko na si Sir, "Sir, pwede sticker akon bayad?" Sige na, oo, way naman sa mahimo kay ginahatag ko gani, sige, palo na lang ko. Pero nagakumod si Sir ba, daw lugi ko ba, pero hambal ko, hindi ka maglugi kay gwapo nagabakal simo, blessing.
What? Para guys, tilawan ta ice cream. Daw gayom-yohom ka pa. Agay! Gayom-yohom ka.
Yummy.
<laughs> Gayom-yohom sa mga idol. Nami kag, no?
Nice.
At hindi man nagdugay, nag-abot naman si Sir at ito na yung unit ni Sir. Dala na ni Sir yung kanyang unit, pero hindi kami nagkasugot dahil hindi naman siya all stock. Gani, dako pa yung gastusin natin kapag bilhin natin ito. Dahil yung ginapangita ko yung all stock, yung hindi pa sana ginagalaw ng iba. Sis. Yung gusto ko lang sana, yung ako lang gagalaw sa kanya. Sheesh. Ay, kabila tibay gid gani kung may ara kamo ginabaligya nga motor, i-PM nyo lang ako, don't be shy.
So yun, mga idol, hindi kami nagkasundo, kaya uwi na lang tayo. So yun, mga idol, sa mga may ginabaligya nga motor da, gapamakal ako, mga idol, ah. So PM nyo sa akon kung sino may ginabaligya nga motor da. Mga sports bike type lang, ah. So thank you so much, or bisan di man, ah. Basta i-PM nyo lang ako, mga idol, sa mga may ara nga ginabaligya. So thank you so much and bye.